Ayan, hello guys, nandito po tayo sa ano, sa Mindoro. Ay nagpapa ano, tawag dito. Nagpapasulirap, sulirap po ang tawag nito sa amin ganito. Yung palapa ho ng niyog o dahon. Yan po ang ginagamit namin, ang karaniwan dito ang ginagamit sa amin sa Mindoro. Na banda ano, pambubong. Hmm. Ah. Papakita ko niyo po sa inyo po kung paano ginagawa. Hmm. Yan po ang ating mother. Makikita na po sa ating kwan. Hi ka muna sa ating follow, sa ating mga subscriber ma. Hello ka muna.
Hello.
<laughs> Kumusta na daw kayo mga katropa?
Kumusta na kayo? Katropa, nag naglalala ng palapa ng nyug.
Ayan. Yan po, salitan po yan. Yung ginang binabali po, yan ay nilalak nila, tawag. Ayan.
Nilalalang kwan.
Oh. Ayan po yan. Salit up. Taas. Oh. Hmm. Yan po ay ibububong namin sa aming kusina. Kasi po yung kusina namin ay medyo nagawa kami panibagong kusina doon sa ano, likod. Kaya gawin po namin, ilalagay namin, ibububong na lang ho namin itong kan, taklob na ang dahon ng ano, dahon ng palapa ng niyog. Ba, libre po. Hindi na kailangan bumili pa. Hmm. Yan po ay tumatagal din po ng ilang buwan bago mapalitan. Hmm. Okay, patapos na po ang isa. Yan po ay pares-pares. Hindi po yung pwedeng hindi papagparisin dahil po yung magugulo po yan. Hmm. Okay, tapos na po yung isa. Yan naman po, dito lang po ilalak sa dulo. Hmm. Okay. Yan lang po ang kadali. Yan, simpleng pamamaraan po para magkabubong ang inyong tahanan. Yan, yan po ay ibubukod ninyo para hindi po kayo malito. Yan. Next.
Pero yung kabiyak niya.
Opo. Yan naman po ang next. Yung kabiyak ng ano, nauna nating ano. Hmm. Yan, sa pang, patatlo ka kayo kukuha. Tapos i yan. Yun, babalian niyo po para may lock na po yun. Yun. Tapos isa pa dalawa po.
Nahipalo na pala ito. Mahirap kunin.
Medyo mahirap na daw pong kunin kasi medyo po nalaya po ng masyado. Nakapon pa kasi namin to. Sinungkit yung palapa ng niyog na rin. Hmm. Hmm. Yan, yan guys, dyan natin po ilalagay ang ating sina pinapa sulirap ng dahon ng palapa ng niyog. Doon, pinanday po natin yung kahapon kaya i-extend tayo. At kung natatandaan nyo po, ito yung ating pinapanday noong nakaraang buwan. Yan na. Yan yun.
Ano na, kung kung mahirap kunin.
Pansit! Tingnan mo kung paano. Tingnan mo. Finish oh. Okay. Guys, shout out sa ating misis, nakakasungaw sa ating kwan, pintuan yan.
Niluto po.
Nagluluto po siya ng ating kwan. Pakain po sa ating nagsusulirap.
Aba,
Yan po, yan po ipaaraw.
araw.
<laughs> Hmm.
Nasa ng araw.
Yan, paki-subscribe na lang po mga katropa sa ating kwan.